Ladies and gentlemen, this is the seventy-fourth Miss Universe competition. This is Nhel twenty-two oh four and don't forget to like and subscribe. Magandang araw mga kababayan, may isa na namang magandang balita para sa ating pambato na si Maria Ahtisa Manalo. Patuloy siyang number one sa lahat ng voting line sa official Miss Universe app. Talagang solid ang suporta ng mga Pinoy pageant fans sa ating reyna. Mula sa Beyond the Crown votes, fan choice hanggang sa best in social media engagement, si Ahtisa ang nangunguna. Ibig sabihin nito, ramdam na ramdam ng buong mundo ang pagmamahal at suporta ng mga Pilipino. Hindi lang ito simpleng boto. Ito ay simbolo ng ating pagkakaisa at tiwala sa kakayahan ni Ahtisa Manalo na makuha ang korona ng Miss Universe twenty twenty-five. Makikita rin sa kanyang mga updates kung gaano siya ka-happy at grateful sa lahat ng sumusuporta sa kanya. Laging positive, laging glowing, tunay na queen energy. Kaya mga kababayan, tuloy-tuloy lamang tayo sa pagboto at sa pag-share ng kanyang journey. I-download ang Miss Universe app at siguraduhin bumoto araw-araw para kay Ahtisa Manalo, Miss Universe Philippines twenty twenty-five. Narito ang resulta ng botohan. Para sa Miss Universe Fan Vote, naunguna nga si Miss Philippines, pangalawa si Miss Cambodia at pangatlo si Miss Vietnam. Para naman sa Best in Evening Gown, number one si Philippines, sunod si Mexico at pangatlo si Miss Cambodia. Para naman sa Miss Universe Beyond the Crown, pangatlo si Miss Nicaragua, pangalawa si Miss Vietnam, at number one si Miss Philippines. For the Best in National Costume, nangunguna pa rin ang ating pambato na si Miss Philippines, pangalawa si Miss Mexico, at pangatlo si Miss Bangladesh. For the Miss Photogenic, patuloy na nangunguna si Ahtisa Manalo, pangalawa si Miss Mexico, at pangatlo si Miss Cabo Verde. For Best in Skin, nangunguna at number one pa rin si Miss Philippines, pangalawa si Indonesia, pangatlo si Miss Mexico. For Most Beautiful People, number one, Philippines, number two, Vietnam, and number three, Mexico. And for Miss Congeniality, number three, Bangladesh, number two, Mexico, and number one, Philippines. Isang patunay ng masagana at solidong suporta mula sa ating mga kababayan all around the world. Kaya naman, congratulations to our very own Maria Ahtisa Manalo.
for being the number one sa lahat ng voting line sa Miss Universe App. Maraming salamat din po sa lahat ng patuloy na sumusuporta. Nawa, araw-araw nating suportahan hanggang sa Grand Coronation Night ang ating pambato na si Maria Ahtisa Manalo. Suportahan din ang channel na ito sa pamamagitan ng pagpindot ng subscribe button dahil patuloy po kami magbibigay ng mga updates para sa inyong lahat. Maraming salamat sa panonood. This is Nhel twenty-two oh four.